Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, sa vlog na are ay sasagutin natin yung ilan ng mga common questions ng mga raga nitong mga nakalipas na araw. I suggest na makinig na maigi at unawain mabuti dahil malamang na meron ka ding tanong na masasagot. Sasagutin natin yung ilang tanong regarding sa Assegno Unico, doon sa email na natanggap para sa bonus affitto, carta acquisti, bonus bollette, regarding naman sa pagpa-file ng seven thirty hanggang kailan gayan at kung halimbawa naman na merong rimborso, kailan darating. At regarding din doon sa decreto flussi na kung saan ay kasama naman yung mga colf at saka badanti, aalamin natin kung kelan ga ang start niyan at ilan ga ang quota na nakaset para mabigyan ng nulla osta. Ang detalye raga, doon na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento, kailangan mo ga ng information o kaya naman ay gusto mo na mag-apply ng bonus, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para nang sa gayon ay makapag-adapt ka, makapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all, para nang sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na isubscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Unang tanong na ating sasagutin ay regarding sa Assegno Unico kasi marami pa rin ang hanggang ngayon ay walang schedule ng payment. Ano ga ang maigi na gagawin para finally ay matanggap na rin yung pagamento para sa Assegno Unico? Una ay dapat na i-check mo, i-verify mo yung status ng iyong domanda doon sa sito ni I N P S. Kasi most likely ay makikita mo doon kung halimbawa na meron kang dapat na gagawin or mayroong document na kailangan ka na isasubmit. Just in case na ikaw ay uh, walang uh, payment o kaya naman ay late ang iyong payment, dapat na ang gagawin mo ay mag-i-inquire ka kaagad kay I N P S. Madami namang ways para makontak mo si I N P S at ikaw ay makapag-inquire ka sa kanila. Para sa ganoon, yung, yung mga tanong ay magkakaroon ng sagot at kung meron man na problema ay masusolusyonan. Yaan ang mga options, pero secondo me, meglio na gagamitin mo yung I N P S Risponde para ikaw ay makapag-inquire kay I N P S. Lagi ding alalahanin na once na na-expire ang iyong permesso di soggiorno o kaya naman ay yung sa iyong anak, ikaw ay magsasubmit agad, isesend mo kay I N P S yung ricevuta postale para na sa ganun ay makita agad nila na ikaw ay nagre-renew ng iyong permesso di soggiorno. At kapag nakuha mo na yung bagong release na permesso di soggiorno, yan ay dapat na iaalega mo agad doon sa iyong dumanda. Yan ay doon din sa sito ni I N P S ginagawa. O kaya naman ay pwede ka magpatulong doon sa patronato na tumulong sa iyo para ikaw ay makapagdumanda para sa assegno unico. Maigi din na isend mo rin yung bagong release na permesso di soggiorno kay I N P S. Gagamitin mo ulit yung I N P S Risponde. Mayroon din nagtanong, papaano daw pagka naging eighteen years old na yung anak para dito sa assegno unico, pero qualified pa din naman. At uh, hindi agad nagawa nung uh, magulang na richiedente yung tinatawag na integrazione ng dumanda. Ang tanong niya ay, yung daw mga arretrati or yung mga previous na payments ay makukuha pa? Ang sagot raga ay oo. Yung mga arretrati, yung mga nakalipas na buwan, yan ay ibibigay rin lahat sa iyo ni I N P S. Once na magawa mo yung integrazione ng dumanda at uh, syempre dapat ay akolta na rin ni I N P S. Kaya ang mangyayari ay lahat ng mga payments, yung mga nakalipas ay ibibigay din naman yan lahat ni I N P S. Basta kailangan lang na huwag mong palalampasin yung February twenty-eight ng susunod na taon bago gawin yung tinatawag na integrazione. Additional info raga, once na naging eighteen years old na yung anak ay pwede na are ang gagawin. Pipili kayo dito sa dalawang ito. Pwede na ang gawin ay yung tinatawag na integrazione. Ang gagawa niyan ay yung magulang na richiedente ng assegno unico. Para na sa gayon ay yung payment para sa assegno unico ay doon pa rin sa magulang dadating. Yung magulang pa rin ang makakatanggap. Pero meron din namang option na gagawa na ng kanyang dumanda, ng bagong dumanda, yung anak na naging eighteen years old na, para na sa ganun ay directly siya na ang makakatanggap ng payments para sa assegno unico. Kailangan lang syempre ay meron siyang sarili na konto kurente para doon dadating yung payments ng assegno unico. Okay raga, sana ay uh, naging malinaw yan ha. Sunod naman na pag-uusapan natin ay regarding naman doon sa mga nag-apply at naaprubahan ng bonus affitto sa Comune di Milano. Once na ikaw ay makatanggap ng email dahil nga nang uh, naaprubahan ng iyong dumanda tapos nagawa nung may-ari ng bahay yung kanyang parte, ikaw ay aabisuhan nila kapag ka sila ay nakapagbonifiko na doon sa may-ari ng bahay at natanggap na yung pera. Dapat kapag ka may natanggap ka na garning klase ng email ay bubuksan mo agad. Tapos ay i-click mo yung link sa baba. Makikita mo naman dyan, nakasulat ay Collegati alla pagina di dettaglio della domanda. Kapag ka nakita mo are, maglalagin ka sa sito ni Comune di Milano. Usually, SPID ang ginagamit diyan. Poi, are naman ang makikita mo sunod. Mag-i-scroll down ka laang. Makikita mo din sa message nila ang amount ng bonus affitto na entitled ka.
three thousand euros ang maximum amount. Maaari na mas mababa diyan kung dati naman na ikaw ay nakatanggap na. Naka-indicate din ang date kung kelan natanggap ang bonifico ng may-ari ng bahay. Importante na info, dapat ang amount na yan ay gagamitin para sa bayad sa affitto na hindi nabayaran o kaya naman ay babayaran pa. Just in case na tumanggi ang may-ari, halimbawa sabi ay wala daw siyang natanggap na bonifico o kaya naman ay ayaw gamitin ang pera bilang bayad doon sa affitto, kailangan na magre-report ka. Magdidenunsya ka sa kanila sa pamamagitan ng pag-email din sa Misura COVID twenty twenty-two at comune dot milano dot it para na sa ganun ay maipaalam mo yung sitwasyon mo. Pero take note raga ha, kasi yung iba mayroon ding email na gayaan na natanggap sila. Pero kailangan na i-click mo yung link para na sa ganun ay makita mo yung esito. Para makita mo kung ikaw ay naaprubahan at hindi. Meron din, marami din na nakatanggap ng ganyan na email, pero ang result naman ng kanilang dumanda ay hindi naaprubahan, na denied yung kanilang application para sa bonus affitto. Next naman, natanong ng isang raga ay kung halimbawa ga daw na siya ay mag-a-apply ng carta acquisti para doon sa anak niya na below three years old ay mababawasan ga yung matatanggap niya sa assegno unico? Ang sagot raga ay hindi. Kung halimbawa na ikaw ay mag-apply ng carta acquisti na aprubahan ka, yung matatanggap mo na eighty euros para sa dalawang buwan, hindi yan babawasin doon sa matatanggap mo para sa assegno unico. Eh bakit gayon? Kasi ang dalawang buwan sa yan, yung carta acquisti at saka yung assegno unico, silang dalawa ay kompatibile. Kaya pwedeng parehas na matanggap at parehas din na hindi mababawasan. Isa pa na tanong regarding din sa carta acquisti, ang soggiorno, ang permesso di soggiorno na kailangan diyan, yung tipo ay dapat na carta di soggiorno or yung tinatawag na permesso di soggiorno U E di lungo periodo. At hindi po pwede kapag ka normale lang na permesso di soggiorno. Next up naman, bonus bollette ngayong twenty twenty-three. As mentioned na doon sa previous vlog ay until now, hindi pa nare-renew yung last quarter ng twenty twenty-three, yung bonus bollette. Kaya kapag ka nangyari yan na hindi na yan uh, na-renew, matatapos na ang bonus bollette hanggang September thirty, twenty twenty-three. Kaya ang tanong ng iba ay papaano kung halimbawa na doon sa buleta ay negative pa? Meron pa silang uh, pera doon sa kanilang uh, buleta. Ano ang dapat na gagawin? Ang dapat na gagawin ay ikaw ay mag-i-inquire doon sa iyong gestore kung ano ga ang uh, pwedeng gawin, kung ano ga ang iyong options. Kasi baka pwede na I-reimburso mo na laang, o kaya naman ay baka po pwede din na hayaan mo lang doon para na sa ganun ay mababawasan yung mga babayaran mo sa susunod mo na boleta. Hayaan mo raga kapag ka meron na tayong definite na info kung tuloy ka nga or uh, matatapos na yung bonus bulete at saka kung ano yung uh, dapat na gagawin, babalitaan kita. Regarding naman sa pagpa-file ng Dichiarazione dei Redditi or uh, Modelo seven thirty ngayong twenty twenty-three, hanggang kelan ga pwede na mag-file? Ang closing ng pagpa-file ng Modelo seven thirty ngayong twenty twenty-three ay dapat sa September thirty, twenty twenty-three. Pero dahil lang pumatak niya ng araw ng Sabado, kaya naisposta ang closing ng uh, pagpa-file ng seven thirty ngayong twenty twenty-three ay hanggang October two. Kapag ka naman mayroong rimborso, kailan dadating yung rimborso? Yan ay depende kung kailan ka ga nag-file at saka kung ano ga ang sektor mo. Kung ikaw ay uh, laboratory dependente at doon sa pagpa-file mo ay ang iyong datore di lavoro, ang iyong sostituto d'imposta, yan ay matatanggap mo doon sa iyong busta paga. Kaya kung ikaw ay mas maaga nag-file, mas maaga mo yung matatanggap. At marahil marami doon sa mga nag-file niyan na sa busta paga nilang matatanggap yung kanilang rimborso ay natanggap na nila yan. Kapag ka naman pensionati tapos ay mayroong rimborso, ang dating dapat ng rimborso sa seven thirty ay either August o kaya naman ay ngayong September. Kung halimbawa naman na yung nakakatanggap ng N A S P tapos nag-file ng seven thirty, ang ginawang sostituto d'imposta ay si I N P S, dapat din ang uh, dating ng bonifico or yung rimborso ay either ng August o kaya naman ay September. Pero kapag ka nag-file ng modelo seven thirty tapos ay ang pinili ay senza sostituto, kagaya ng mga colf at saka badante, sila ay uh, walang sostituto. So ang ibig sabihin, ang dating ng rimborso ay simula pa sa December at maaaring umabot pa ng hanggang katapusan ng March ng susunod na taon. Kumungkwe doon sa sito ni Agenzia delle Entrate ay mabe-verify mo doon yung status ng iyong rimborso at saka kung ano yung date na kung saan ay dadating ang iyong rimborso para sa seven thirty. Next question naman regarding sa TapTapSend. Ano gayang TapTapSend? Ang TapTapSend ay isang remittance app na kung saan ay sa pamamagitan lang ng iyong cellphone, pagka nag-download ko ng app na yan ay makakapagpadala ka ng pera doon sa Pilipinas. Paano gayan gamitin? Gaya ng ating nasabi kanina, kailangan na magda-download ka ng TapTapSend app either sa App Store o kaya naman ay sa Google Play. Tapos ay magsa-sign up ka doon, ilalagay mo yung info and then makakapagpadala ka na sa Pilipinas. Alin-alin ang mga bansa na kung saan ay pwedeng gamitin ng mga Pilipino ang TapTapSend?
Pwede sa U S, sa U K, sa Canada, at saka sa ilang mga E U countries na andyan yung mga listahan ng mga bansa. And soon ay magiging live na rin, magiging available na rin sa Austria. At syempre, kasali din ang U A E. Pwede rin na gamitin doon ang TapTapSend. Hindi lang ang libre ang pagpapadala kapag ka ginamit mo ang TapTapSend. Mabilis pa yung transaction, secure din ang transaction, mataas ang palitan, tapos ay makakatanggap pa ng bonus na twenty euros kapag ka nandito sa Europe. Gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD doon sa iyong unang pagsisend, doon sa iyong first transaction. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Meron din isang Raga na nagtanong regarding naman sa I S E. Marahil ay wala pa siyang masyado na info regarding diyan, kaya tinanong niya kung importante ga daw na document ang I S E at saka kung papaano ga magkakaroon yan. Alam natin na ang I S E ay importante dahil majority ng mga bonuses at saka yung mga financial support na galing sa gobyerno ay kailangan na mayroon kang I S E. Ang I S E ay pwede na ikaw mismo ang mag-request doon sa sito ni I N P S, online yung ginagawa, o kaya naman ay pupunta ka sa patronato para magpa-assist ka. Doon ka magpapagawa ng I S E sa kanila. Last naman na tanong na sasagutin natin ay regarding sa decreto flussi. Itong parating na decreto flussi na kung saan ay kasama na diyan ang mga colf at saka yung badanti, yung mga nagtatrabaho sa bahay at saka yung mga caregivers. Ilan ga ang kuwota para sa domestic sector dito sa parating na flussi? Bali ay nine thousand five hundred na nulla osta sa taon na twenty twenty-three. Ganun din na nine thousand five hundred sa twenty twenty-four at nine thousand five hundred ulit para sa twenty twenty-five. Yan ay uh, nakaalat doon sa sektor na assistenza familiare e socio-sanitaria na kung saan ay kasama diyan ang mga colf at saka badanti. Kailan ang simula niyan? Hinihintay na mapublish doon sa Gazzetta Ufficiale. At ang ina-expect na date ay by October ay mapapublish na yan doon. Tapos, base sa date of publication, after sixty days or sixty-two days ay mag-i-start na yung click day mula nine A M. Matatapos lang ang application once na maubos na yung quota na allotted, o kaya naman hanggat meron pang quota, magko-close yan hanggang sa December thirty-one, twenty twenty-three. Hayaan mo Raga, abangan mo, gagawa ulit tayo ng follow-up na vlog regarding dito sa decreto flussi kapag ka meron na tayong karagdagang info na nakuha at saka malaman natin definite na at saka yung exact na date kung kailan ga yung click day para dito sa parating na decreto flussi. O Raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo ang content ng vlog na ari at naging malinaw sa iyo. Salamat sa panunood mo. Salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. I-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay Wala kang mamimiss sa mga videos. Dini din sa aking uh, Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at saka importante malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba, sa ating mga kababayan ng aking mga vlogs. Isa pang way para matulungan mo ako kung gusto mo raga, pwede mo akong regaluhan ng super thanks. Madali lang naman yan. I-click mo lang yung uh, super thanks icon. Oppure, pwede rin na ako ay padalhan mo ng stars. Madali din lang yan gawin. I-click mo lang naman ay yung give stars. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!